So dito sa Llorente Eastern Samar ay may tinatawag na tabo.
Vlog na naman kami, sir. Galagong-hagong may.
Ginaganap ito tuwing uh, Sabado.
Ate, anak sinisay ha?
So pag pumunta kayo dito sa tabuan namin, ayan, yan ang makikita nyo. Iba't ibang klase ng mga gulay, prutas, makikita nyo. Mga paninda na galing sa mga ka- kapatid nating magsasaka. Ayan, kagaya ng saging, kamuti, may niyog, langka, sili, mga gulay. Marami kayong mabibili dito sa Llorente Tabo, no?
Hello, sir. Hindi naman. Ganyan talaga mahirap.
Ayan, may mga kangkong, mga ginayat na nalangka, upo, patola, ayan.
Lanay. Lanay, Ganyan ang mahirap naghanap buhay.
Marami kayong pagpipilian dito. Halos uh, lahat nandito yung mga produkto ng mga magsasaka.
Uni na nala, iba-vlog ko lanay. Uni na paglalay.
O sige kadla.
Ikaw pala ha.
Talagang maano kayo, makakapagpili kayo.
Huli kita.
Mga sariwa,
Nahuli.
Huli sa alas.
mga bagong kuha yan. Ayan, oh.
Huli.
May gabi, oh.
Airplane not name.
Oo, God.
Grabe, ang lalaki.
Aw, yan ang agaw waray pagpagkuan.
Ayan pa yung saging. Ayan. Diba? May mga bahay-bahay sila. Ito naman, mga tumpok-tumpok. Mga kamote, saging din, kamote rin.
Okay, dinhi mga nang kanon maso dito ko ibutangan kuan.
Diba? Ayan, oh. Ang dami. Mga kamote, mga sili, siling haba,
O dito ko igbutang.
Tinawag ba ako kay mga video?
siling berde.
<laughs>
Ayan. Oh, ayan, oh. May gulay-gulay pa dun. So, marami kayong pagpipilian. Baka makapasyal kayo dito sa bayan namin ng Llorente.
Kanan waso. Para mo agitway.
Ayan. Every Saturday po ang tabo namin dito.
Agitway pala, solve na.
Ayan, oh, may ano pa, may buko, sariwang buko.
Solve na agitway.
Ayan, kung tawagin sa amin yung gulay na yan ay ano yun? Yung malaway-laway, kagitway. Ayan, may kangkong. Oh, may talbos ng kamote. Marami kayong mapagpipilian dyan. May sili, may niyog. Ayan, oh. May pipino pa, oh. Oh, ayan, may niyog, may puso ng saging, sitaw, diba?
Dire ah, yadi lang ang mga produktos. Oh God.
Halos lahat ata ng sangkap ng bahay kubo nandiyan dyan, eh.
Day, waray hinog na eh.
Yan ang mga produkto ng mga magsasaka dito sa bayan ng Llorente, Eastern Samar. Ayan yung, ano ba yung tawag dyan? Sa amin dito, gaway. Yan yung ano, tawag namin dyan.
Atang kamuti ng bilanghoy.